Pinag-uusapan ngayon ang naging performance ni S B nineteen Stell sa concert tour na Hitman ni David Foster and Friends. Isa si S B nineteen Stell ang naimbitahan na mag-perform sa concert tour sa Asia ni David Foster. Ikinwento pa ni Stell kung bakit napakanta siya ng All By Myself ni Celine Dion. Ayon sa singer, ay nag-soundcheck lang ito ay bigla na lang nagpatugtog ng piano si David Foster. At tinanong siya kung maaari ba niyang kantahin ang All By Myself. Kaya agad namang napa-oo si Stell dahil sabi niya ay sino ba naman siya para tumanggi. Nang magustuhan ni David ang kanyang performance, ay tinanong siya kung nais ba niyang kantahin ang All By Myself sa kanyang concert. At sagot naman nito, if it's okay with you, sir.
If it's okay with you, sir.
Dagdag pa niya ay para lang siyang nag-audition dahil iba rin ang kaba niya. Kaya sa gabing kinanta na niya ang All By Myself, ay itinaas na naman ni Stell ang bandila ng Pilipinas na halos lahat ng mga Pinoy singers ay talagang pang world class. Napa-standing ovation din ang mga audience at napawaw ang walang iba na si David Foster. Napakasaya ng team ni S B nineteen Stell na ayon pa niya ay para silang nanalo sa isang contest. Ngayon na nagsimula na ang solo project ni Stell, ay siguradong masisikat pa ito sa buong mundo. Lalo na't napansin na siya ni David Foster na siyang nagpasikat din ni Charice Pempengco. Hindi lang sa kantahan magaling si Stell, kundi pati na rin sa pagsasayaw. At siya ang mismong lead choreographer ng kanilang banda. Hindi lang si Stell ang napakasaya, kundi pati na rin ang lahat niyang tagahanga. Dahil hindi sila nagkamali sa kanilang inidolo. Ayon sa panayam ni Stell sa A B S C B N, ay mas lalo pa umano siyang na-challenge nang sinabihan siya ni David Foster na you only had one chance to sing this song. At dati na pala siyang napansin ni David Foster nang magkomento ito ng emoji na wow sa isa sa kanyang mga TikTok na hindi niya inakala na marunong palang kumanta si Stell. Saad pa niya na sa apat na kinanta niya ay sa All By Myself siya mas kabado dahil hindi niya masyado itong napagpraktisan. Kaya nagpapasalamat naman ang singer dahil sa opportunity na binigay sa kanya ng Panginoon.